Good morning, mga kasindero. Ito na nga, unang araw natin sa trabaho. Nakapag-report na nga ako kahapon. At dito pa rin uli ako. At dito pa rin uli ako sa dating trabaho. Dating pwesto. At ayan. Yan ang nagbubukas ng shop. <laughs> Yan ang palaging maaga rito. Ay, balik na naman tayo sa maingay na video. Balik na naman tayo sa maingay na content. <laughs> Ay, hintay, hintay, hintayin ko lang ano, yung susi. At so ayun na nga, mga kasindero, balik na ako dito sa aking pwesto. At nakakainis. Ang daming basura. Ang daming kalat. <laughs> Ay. Daming kalat eh. Maglilinis muna ako. Total wala pa naman na customer. Maglinis muna ako. Oh. Pakita ko lang sa inyo, mga kasindero, kung alin yung maingay. Yan, yung maingay yung mga yan eh. Yan. Yan. Kaya laging maingay ang ating mga video. Pag maraming trabaho, yan, ang dami niyan. Sagutan niyan. Eh, kay, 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 ang ingay. <laughs> Kaya ang mga content na naman natin maingay. <laughs> Kaya pasensya na kayo, mga kasindero. Dahil balik na naman tayo sa real life. <laughs> At sa ayun na nga, mga kasindero, naglinis-linis na ako ng kaunti. Nakapaglinis-linis na ako ng kaunti dito sa aking pwesto. Ayan. Woohoo!
Malinis na. Oh, hanggang kailan kaya tatagal yung linis na yan? Ayan, yan, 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 yan. <laughs> Pero yun, di ko pa nalinis yun. May mga pyesa kasi dyan na ano eh, baka mamaya maitapon ko. Eh, gumagana pa naman. Ayan. Ito lang muna ang lininis natin. At naghihintay ako ng almusal. Nagpasabay ako ng almusal sa kanila. Maya-maya darating na yun. Ito na nga po mga kasindero ang aking almusal. Nakisabay ako sa kanila ang bumibili ng almusal. Yan. Bali ano lang to, ito 1 real. Ito wahid unos, isa't kalahating real ito. Bali 250 real ito. Dalawa't kalahating real pala. So ganito ang ano nito mga kasindero. Ito ang paruta kung tawagin. Dalawang banig. Ayan. Dalawa. Nakabalot siya sa foil para hindi siya lumamig. Kasi pag lumamig na to, maano, makunat. Matigas. At ganito ang pagkain namin nito. Ayan. Isasawsaw namin dito sa tsaa o chay halip. Sinasawsaw ganyan bago kainin. Masarap. Masarap din. Kaya lang medyo matabang yung ano, tsaa. Asukalan natin. May asukal dito eh. Tama na. Kain po tayo mga kasindero. Ito ay kung tawagin ay paruta. Paruta. Ano to? Ito gawang Yemeni. May kanya-kanyang ano sila eh. Delicacy o may kanya-kanyang ano sila. Yung ano naman, yung kubos. Chapati kung sa mga Indiano, chapati. Tapos meron pang pultamis. Pultamis ano yun? Parang Yemeni yata yun. Hindi ko lang alam. Nakakabusog sobra ito mga kasindero. Yan. Pag yan eh umano sa tiyan, yung umexpand, yan, busog na busog ka na. Kahit hanggang medyo hapon ka na bago mananghalian.
Sarap. Minsan makakachamba ka ng ano, yung paruta na maraming mantika. Makikita mo sa kamay mo, ang daming mantika. Ito maganda, wala masyadong mantika. Siya nga pala mga kasindero, ito yung uniforme ko. Ito pa yung uniforme ko dati. Ang 4 na taon na to. Nakalimutan ko humingi doon sa opisina nung nag-report ako. At hindi ko lang alam kung anong may panibagong ano naman yata sila. Kung pagkahingi ka ng uniforme. Ayan. Nag-request na si manager. Pinicturan ako. <laughs> Meron pa naman sana ako doon, ano, yung medyo maayos pa naman na uniforme. Pero ito ang isinuot ko para mag-request ka agad siya. <laughs> Ganun lang yun eh. At dumating na yung aming manager, ayun. At ito nga pala mga kasindero yung ano, yung referral kung saan ako madidestino, ayan oh. Yun, yan, mayroon 28. Mga bulate kasi ang sulat eh. <laughs> Yan, ayan, yung 28, 28 na yan, yan, ay ibig sabihin yan, exit 28, branch exit 28 yan. At ang petsa, October 1, ayan. Eh, bibigay ko na doon sa manager. Mga kasindero, nakasakay ako sa taxi dahil pupunta ako sa Injaz, yung padalahan ng pera kasi yung account ko sa ano hindi ko pa naasikaso. Gawa nga nang nagluloko yung aking cellphone na isa. Yung numerong yung number kasi na yun, yun ang naka-registered dito sa ano, sa lahat ng transaction dito. Eh, hindi ko pa naayos. Kaya kailangan ko magpadala ng pera through Injaz. Kaya ayun. <laughs> Taxi ako.
Kaya yun.
Time check nga pala tayo mga asindero, alas 11:20 ng umaga. At wala naman akong ginawa kanina umaga. May nagpa-check lang yung ano, yung Traverse 2022 model. Kaya lang hindi pinagawa dahil may ano pa raw yun. Tawag dito. Under warranty. Ala, ang daming detour na naman dito ah. Oh. Meron detour doon sa unahan.
U-turn?
Ay.
At so yun nga, pupunta ako ng Indias muna dahil kailangan ko na magpadala ng pera dahil alam mo naman tayo, family first tayo. At pagdating sa pangangailangan ng aking pamilya, ng aking mga anak, eh talagang sumasakit, umaano kaagad ako na. Tawag dito, <laughs> nag-aalala kaagad ako pagka mga ganon. At ay wala nga ano, wala nga budget ko kung pera <laughs> iniwanan ko. At ayun na nga mga kasindero. Nandito na ako sa ano, padalahan namin. Dito ako palagi nagpapadala. At bawal yata mag ano, mag-video. Ay, si Kabayan, no? Shout out. <laughs> Dito ako palagi nagpapadala yan. Yan. Pwede ka masama sa video? Ah, si Kabayan. Shout out kay Kabayan. Bagong subscriber. Kaya lang ano eh. Against the light. <laughs> Nakapadala na ako. Ayan na. Padala na ako. Mamaya i-text ko na lang sa anak ko. Ito. Kaya lang linggo ngayon, baka bukas na ito papasok. At pupunta muna ako dyan sa ano. Meron dyan na panda. Bibili ko ng bigas. Kasi yung nabili kong bigas na nung nakaraan, ano, pangit. <laughs> Ay, yung laon yung ano, yung laon yung bigas. Ay, <laughs> nako. Kailangan mabilis kang tumawid dito. <laughs> Dahil ano, tawag dito, yung mga sasakyan bibilis. Yan. Ayan, ayan. <sighs> So nakapadala na ako. Nabawasan na yung aking ingay. Nabawasan na yung aking agam-agam na baka magutom yung aking mga junakis, yung aking mga apo. <laughs> Mag-aano ko dito. Titingin ako ng bigas, yung umbrella. Bigas na umbrella. Masarap kasi yun eh. Parang dinurado sa atin. So yun na nga. Mamaya pa ako sasakay ng taxi pa uwi. Punta muna ako dyan. At nandito na ako sa loob. Ay, may Pilipino. Maghahanap tayo ng bigas. May bigas dito eh. Hanap ta. Hanapin natin. Yan, ito mga bigas yan. Yan. Umbrella. Umbrella. Taj Mahal. Walang umbrella. Patay tayo dyan. Wala. Wala. Walang umbrella.
So wag na lang. Sa Bata na lang ako bibili sa Biyernes. O pagtsatsagaan ko muna yung ano. Pagtsatsagaan ko muna yung bigas na nabili ko. <laughs> So ayan, lalabas na ulit tayo. Baka bawal mag ano rito. Baka bawal mag-video. Kabayan. <laughs> Nahiya ako mag-video eh. May mga Pilipino namimili. At yun nga mga kasindero, wala naman, walang bigas na ano, yung lagi kong binibili. Kaya lumabas na lang ako. Sasakay na lang uli ako sa ano, taxi. Pabalik sa trabaho. At mga alauna nga pala ang out ko. Pero ngayon nagpaalam kasi ko, alas 11 pa lang pasado. Bago magsala. Kasi pag alas 12, sisigaw na ng sala eh. Magsasara lahat yung ano na yan eh. Magbubukas yan mga alas 12:30 na. Kaya yun na nga, nagpaalam muna ako. Ayan. Ayan na, sasala na oh. Narinig niyo yan. Ayan, sumisigaw na. Sa yun na nga. Sakay na ako ng taxi pabalik sa trabaho. At yun na nga mga kasindero, nakasakay na ako ng taxi. At Mr. Pakistani ang aking ano nga, <laughs> sawag Pakistani, mashallah.
Pakistan.
Anta kam sana sawag?
30 سنة.
30 sana hina Saudi? Mashallah. Ano, kamusta sana bas hina Saudi?
15 سنة.
<laughs> Aywa. Shabab, yan eh. <laughs>
شباب.
At yun na nga mga kasindero, tuloy na tayo. Diretso na tayo uwi. At nagsasala na nga. Pagdating natin sa shop, sarado na yun. At alauna ang out ko mamaya. Tapos babalik uli ako ng alas 4. So yung time ko nabago. Dati papasok ako ng alas 8, lalabas ako ng alas 10, papasok uli ako ng alauna hanggang alas 10 ng gabi. Ngayon nabago. Alas 8 hanggang alauna, alauna hanggang alas 4, alas 4 diretso na. <laughs> At nandito na nga ako sa bahay. Sarado na nga ang shop. Akyat muna ako. Grabing init. Naglakad ako galing tindahan doon dahil may bumili muna ako ng ano. Ayan. <laughs> Ha. Tingnan nyo mga kasindero kung gaano kainit yan. Oh. Ganyan ang ano, sikat ng araw dito Saudi. Ayan oh. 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 Ay.
Haha. Gwapo pa rin ako. <laughs> Gwapo pa rin. Dito tayo dito sa kusina. At ilabas na yung ulam para mamaya kakain na lang pag-akyat. Ganun ang ano rito. Ganun ang aking padalay. Palibasa nandito lang ang combination namin. Ginagawa ko, umaakyat ako saglit para magsaing. Kagaya ngayon nagsala. Magsasaing muna kaagad ako. Tapos ilalabas yung ulam. Yan. Kaya dyan para lumamig ang gusto. At ito nga pala yung ulam ko. Gaya nung dati mga kasindero. Yan. Yan. Ito munggo yan. Ito adobo. Adobong alam nyo na. Dala ko pa yung galing Pinas. Pero ang ilalabas ko ito dahil dalawang araw, dalawang beses na ako nag-ulam nitong munggo. Bukas na lang uli yan. Kaya mamayang gabi. At yung aking sinaing. At yung aking sinaing nga pala nandun sa loob sa kwarto. Kasi pag inayaan mo dito yung kanin, dito sa labas, ano, madali mapanis. Kasi nga mainit, maalinsangan, o ano, madaling mapanis ang pagkain. Kaya ginagawa namin, nilalagay namin sa kwarto yung aming pagkain para ano, para hindi siya mapanis. Kasi ang kwarto, palibasa nag-i-aircon, hindi agad iinit. Malamig pa rin kahit mga ilang oras ng ano, patay ang aircon. Yan. Whew. At yun nga mga kasindero, nakapadala na nga ako ng ano, pera. At mamaya doon sa baba, doon ko na ano yung aking, doon ko na i-send sa kanila yung aking ano, pinadala. Pambihira. Di pa rin na-upload yung aking ano, yung aking ina-upload. <laughs> Di pa na-upload yung aking ina-upload. Pumunta kasi ako doon sa ano, walang internet. Ayan. Oh. So yun na nga mga kasintero. Pahinga-pahinga lang ako dito. Pagbukas ng shop, bababa uli ako doon. Para pagdating ng alauna, mag-out na lang ako. At pagkatapos, mamaya magpapahinga na. Pwede na nga pala kumain ako ngayon eh. Oo nga, kakain na ako. Total ano pa. Ito yung aking kanin. Oh, sinaing ko pa to kagabi.
At yun, kakain muna ako. Kain muna ako bago magbukas ang shop. Para mamaya pag akyat, tutulog na lang, papahinga na lang. At baka mag-edit tayo mamaya. Pero baka mamayang gabi na ako mag-edit. Mamayang gabi ko na to i-edit. Para baka mamaya mayroon pa akong gagawin doon sa shop. Baka may customer. Maisali natin ng konti. Ayan. Pero kakain muna ako mga kasindero. Mga kasindero, tapos na akong kumain. At nandito na uli ako sa trabaho. At sarado pa. Dahil mga di pa tapos sila. Wala pa yung mga tao. At ito yung kasama kong electrician. <laughs> Al Sudani. <laughs> Kasama kong electrician. Siya ang kapalit ko nung ano, siya yung kapalit ko nung nakabakasyon ako. Pero sana wag na siyang alisin para dalawa kami rito electrician. Ayan. Ay, at ayun na nga. Malinis na yung aking pwesto. Malinis-linis na. <laughs> So yun na lang mga asindero. Mag-aabang-abang na lang ako ng ano, kung may gagawin mamaya. At so ayun na nga. Break time na natin mga asindero. Alauna. Alauna na ng tanghali. Big break time na ako. Ayan sila mga papasok pa lang. Ako pauwi. <laughs>
Hi.
Ayan, yan ang maingay. Yan, may ginagawa na yung Pakistani na ng ingay-ingay. <laughs> Oo.
Basma.
Oh, basma.
Video kar lega
Les may baga. Tani ana. Coba ana sabi alatul. Panuti ana. Yon. Oh. <laughs> So uwi na mga kasindero. Magpapahinga na. Ayan, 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 ayan. <laughs> Ay. Mamaya naman ako. Mamaya naman na alas 4 ang balik ko. Hanggang alas 10 ng gabi.
Gando, wala. <laughs> Ibig sabihin ng gando, ano, sa Tagalog, bakla. <laughs> Tagalog, bakla ang gando. <laughs> Yung mga salita dito eh. Ay. Buksan na natin ang kusina. Kumain na ako kanina, di ba? Nakakain na ako, pero buksan ko na to. Inom lang ako ng tubig. Ay, nandun pala sa kwarto ko yung tubig. Nilagay ko na doon yung aking pitsin. Dahil ayaw ko uminom ng sobrang lamig dahil ano nga, sisipunin na naman ako. Kaya nilalagay ko lang na dito sa ano, sa kwarto, yung aking inumin. Para eksakto lang yung lamig. At kanina, nung umakyat ako, hindi ko na pinatay yung aircon. Kaya pagpasok ko ngayon, malamig. Malamig na antimano yung aircon. Oh. <sighs> So yun na nga mga kasindero. At magpapahinga naman ako. Papahinga para mamaya. Mamaya eh, tuloy ang trabaho. Yung aking ina-upload, ano pa lang? 580 MB. Dapat 3 GB ang aking ina-upload. 3 GB. Pero 580 pa lang. Kanina pa ako nag-umpisa mag-upload, mga ano, alas 10. <laughs> Minsan talaga mahina, mahina ang ano, mahina ang net. Ay. At baka wala na naman ng ads. Hindi ko pa ano eh, asikaso yung isa kong cellphone eh. Doon kasi nagbe-verify yung ano eh. Pag inopen ko yung aking account sa FB, doon bini-verify sa number ko. Dito, yung number na luma. Di ko alam kung paano palitan eh. Gusto ko sana ipalit yung number nito, yung bago. Kaya lang, ingat mo. Saka na pag inaano ko na. Ay, so yun na nga. Magre-rest lang ako ngayon. Tapos mamaya, pasok na uli. Oh. Ay, nandiyan pala kayo. Shout out. <laughs> So, yun na nga. Nandito nga tayo sa trabaho. Time check, alas 6:20 na ng gabi. At wala pa rin tayong gawa. First day, maghapon walang gawa. Naglinis na ako kaninang umaga. At kanina, meron na no, linis throttle.
Pero yung kasamahan ko nung gumawa, kaya hindi na ako nag-video. Dahil pagdating ko, ano niya na, ginagawa niya na yung ano, linis throttle. Yun lang naman ginawa ngayong maghapon. At ilang oras pa ba? Alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas... 3 oras pa ang nalalabi sa ating duty. <laughs> At mayroon na nga tayong gawa mga kasindero. Naglinis ako ng throttle. Tapos makita nyo RPM mataas siya oh. Mahigit mga 1,300 RPM yan. At i-reset natin sa lunch. I-reset natin yung throttle. Yun lang yung ating gawa ngayon. Ay nagmamadali yung ano, kaya hindi natin masyadong mabibidyohan. Pero reset, reset lang yan.
Birthday ko bukas.
So ayun na nga mga kasindero, tapos na yung ginagawa natin Land Cruiser 2015 model.
Wala kasi yung kontak ng aking mga barkada. Kanina nga pala pinuntahan ko yung tropa, pero kasama ko sa tawag dito, Synergy.
Linis throttle at nireset ang throttle. <laughs> At ayun na nga, hindi ako nakapag-video doon dahil ano, yung nag-aano yung may-ari, masilan.
Ayun yung sa Paranaque. Kaya i-vlog, di ako nakapag-video dahil
At pero ano naman, mabait naman siya dahil nung umayos na yung RPM at hindi na naglalaro na ganyan, at nilagyan ako ng ano, nilagyan ako ng 50 real sa bulsa oh.
kaya ngayon na lang ako nag-video bukas. Ngayon, yun nga pinagawa ko sa Cheche dahil na-flat nga.
<laughs> First day, first tip.
At may ilang kagana sir.
<laughs>
So yun na nga mga kasindero.
Tawag dito, pagka siniswerte ka nga naman,
Dito na tayo sa bahay. Bye-bye. At so ayan na nga mga kasundero, nandito na tayo sa bahay.
bigay ng Diyos ito. <laughs>
At hindi na makatiis ang aking mga
So yun na nga mga kasindero. Siguro tatapusin na natin ang ating vlog ngayong araw na, ngayong oras na ito.
naluto na sana.
Dahil nga mahaba na naman siguro ang ating video.
Na raw, pambihira.
Time check tayo, alas 7:26 ng gabi.
Natin yung
At ayun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang tayo. At ako'y nagpapasalamat sa inyong mga panunood, sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po sa inyo. At nawa po ay mag-iingat kayo palagi, saan man kayo sulok mo ng mundo. God bless po. Bye-bye.